N B I. Upo, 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 upo. Upo, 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 upo. Upo, upo, pakilapag yung cellphone dito. Taas ang kamay, taas ang kamay.
Hindi na nakapalag pa noong Biyernes, July four, ang pulis na ito sa loob ng isang kainan sa Rosario, La Union. Siya kasi ang nagpakalat di umano ng pribadong larawan ng kanyang dating kasintahan at live-in partner sa social media.
Uh, binibidyo daw at uh, kinukuhanan ng picture itong babae, itong lalaki ang uh, kanilang uh, ginagawa uh, over and above the objection of the complainant. Pero mapilit itong lalaki. Nitong mga huling uh, araw ng June two thousand twenty-five, napag-alaman niya dahil sa mga kaibigan niya at mga kamag-anak na mayroong isang dummy account na kung saan ay na-upload yung kanyang mukha at mga masiselang uh, larawan. At nung kanyang uh, pinag-aralan and examine ay yun mismo yung mga larawan at videos na kinuhanan ng kanyang uh, boyfriend.
Dahil dito, nakiusap ang biktima sa suspect na i-delete ang mga maseselang larawan at video nito. Pumayag naman dito ang suspect basta't magkita sila ng biktima at magtalik muli. Dito na nagsumbong ang biktima sa N B I Ilocos Region at nagsagawa sila ng isang entrapment operation. Nang masukol ng mga kinatawan ng N B I Ilocos Region at I M E G ng Police Regional Office one ang suspect, umamin ito sa kanyang nagawa.
Inamin na po niya na, oh, tinanong, alam mo ba kung paano, bakit ka namin inaaresto? Opo, opo, opo lang po siya ang opo. Tapos nahihiya siya doon dahil sabi niya, ah, baka po pwede po doon na lang po sa opisina ninyo. Marami pong nakakakilala sa akin dito. Mapapahiya ako. Yun ang mga la, mga salita na lumalabas sa kanyang bibig.
Sa ngayon, hawak na ng N B I Ilocos Region ang suspect na may ranggong P O one o patrolman at mahaharap ito sa kasong paglabag sa Violence Against Women and Children Act, grave coercion sa ilalim ng Revised Penal Code at Anti-Photo and Video Voyeurism Act. Charles Nicolimon, R N G News.